Yan, dadala nila ni Kuya doon, kakarga nila doon sa taas. Yung molder natin. <clears throat> Kuya, pag nagpadala to ngayon, anong mangyari? Kasi malaki na yan, wala nang laman yung ano ko. Kailan nyo anuhin doon sa SM na lang tayo magkita? Ha? Kung magpadala ngayon, hindi na ko nahintayin yun kasi anong oras na. Tapos yung tatlo, unahin mo muna yung tatlo. Aw, unahin mo muna yung dalawa, yung kulang na dalawa. Ha? Yung dalawa na kulang, unahin mo muna yon. Tapos, ang kasunod nun, tatlo na flex, lahat. Tapos, saka na yung ano ha, pag natapos. Ayan, dito ta sa kay Kuya Ray. Yung 4 yung ginagawa ni Kuya Ray. Buti na lang, wala pang ginagawa si Kuya Mimir ngayon. Mauubos din yung mga order mo. Yung akin, hindi mauubos yan. Okay. Meron pang snack si Kuya Mimir yan, oh, saging, oh. Ayan, oh. Yan ang snack niya. So, ano pang gagawin ninyo, no? So, follow na po kayo sa ating Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Sinukuan Branch, Tripoli and F Coco Lumber. Ayan, yung ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr. Ang ating Instagram, Felix_Pagikan 2000, at ang ating YouTube, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, no? We can share our tawag dito, price list, no? Message nyo lang ako, share ko sa inyo ang price at saka shipping details, no? Luzon, Visayas, Mindanao, nagpapadala din tayo kasi pag bansa, no, marami na tayong mga pinapadala doon. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ay private message nyo ako sa mga nagtatanong, wala po tayong COD. Okay, wala tayong COD. Pag hindi ako busy, ako mismo kukuha ng mga order ninyo. Pagka busy naman ako, bigay ko kayo kay Kuya Mimer, no? At tawag dito, siya na bahala sa ano ninyo. So, ang ginagamit natin na plate dito ay 3 mm, no? Ito, yung kapal niya. Tingnan niyo, makapal po talaga siya. So, lifetime na gamit na po ito, no? Lifetime na gamit na po yan. Ayan, sila ni Kuya Mimer. So, dito tayo nga sa fabrication para kinukuha natin yung mga order, no? At tawag dito. So, ngayon, ay papadala natin ito. Ayan. Hintayin natin si Kuya dahil dinadala nila doon sa sasakyan natin. No, itong order natin.
Ito po ay detachable natin na 4x4 by 8 feet, no? Adjustable po siya. Pwede siyang gumawa ng 4 feet, 5 feet, 6 feet, 7 feet hanggang 8 feet po yan. Okay? <clears throat> Detachable na fence concrete post molder or dragon fruit post molder natin. Okay? Ito po yung electric machine natin. Ayan, electric machine natin. Yan, si Kuya Mimir yan. Maganda talaga dito dahil si Kuya Mimir mismo ang gumagawa. Ayan. Okay. So, maraming salamat, Kuya. Alis na ako. Alis na ako. I-ano ko na lang, alis na ako. I-ano ko na lang mamaya kung nag-down siya. Doon na lang tayo sa SM magkita, ha? Mamaya or bukas ay ano bukas?
Monday na.
Sunday. Ay, naku, Monday kasi alis ka pala bukas, ano? Tingnan natin, kuya, ha? Tingnan natin mamaya. Pero kung ano, yung 27 is ibigay ko na sa'yo para makabili ka na ng Monday, no? Ayan, si Kuya Ray. Thank you, Kuya Ray, ha? Alis na ako.
Na, di na bakila.
<laughs> Free ship, ano, binata yan, binata yan. Okay, thank you so much.